Alam mo ba, may mga halaman na parang may utak? Oo, kahit wala silang utak o nervous system, may ilan sa kanila na parang matalino. Una sa listahan, ang makahiya. Alam nating lahat ito, yung dahon na tiklop agad kapag nahawakan. Pero alam mo ba? Hindi lang basta arte yon. Defense mechanism nila yan para iwas peste o hayop na gustong kumain sa kanila. Smart move, di ba? Next, ang Venus flytrap. Oo, yung kumakain ng insekto. Akala mo cartoon lang, pero real yan. Kapag may dumapo na insekto sa bitag niya at gumalaw ng dalawang beses, snap! Sasarado siya para kainin ng biktima. Para silang may built-in sensor at timer, high-tech! At syempre, di rin pahuhuli ang resurrection plant. Kapag sobrang tagtuyot, natutuyo siya parang patay. Pero pag nadiligan, buhay na ulit. Parang zombie ng mundo ng halaman. Kaya next time na makita mo ang mga halaman, isipin mo, hindi lang sila basta nakatayo sa paso. May kanya-kanyang paraan sila para mabuhay, makaiwas sa panganib, at makasurvive sa matinding kalikasan. Sa mundo ng mga halaman, matalino rin sila sa sarili nilang paraan. Alin sa mga to ang pinakaastig para sa'yo? Comment mo nga.